Sinabing bago eh. Tataka pa eh, no? <laughs> Saka kaya nga bago, di ba?
Okay. Ang ganda. Grabe namang solar panel yan. Napakadami niya, no? O, yun. Bah! Ang lintik na solar panel yan. Napakarami naman yan. Ang lawak, oh. Laki na sinusupply siguro ng kuryente nito. Gano'n mo kalaki mo, gano'ng kalawak yung solar panel na yan, oh. Yan, yung bundok na yan, guys, diyan kami galing. Doon. Yan. Ganda. Ano pa to? Pampanga pa to. Nice. Siguro kuryente dito, libre na sila. Ito, so dami niyan. Oh. Ayun, at kami mag breakfast muna. At tanghalian na nga, lunch na to. Ayun, Happy Father's Day sa inyong lahat. Sa lahat ng tatay, Happy Father's Day. Ayun, meron pala rito. Ah, Graceland. Ayun, may jet ski pa sila. Graceland. Ito, grabe, ang daming tao. Ang tao, guys. Puno. Ayun, kabila. Grabe tao, ang dami. Ayun, Happy Father's Day sa lahat. Grabe, daming tao.
Daming tao.
Father's Day ngayon.
Ha?
Father's Day.
Ah,
Binati mo yung papa mo.
Paano ko mababati ko?
Ayun guys, Happy Father's Day sa lahat ng tatay. <laughs> Happy Father's Day sa lahat ng tatay. Sa mga hindi pa naman tatay, magpakatatay na kayo. May Father's Day ngayon. Ah, sa mga tatay na kinakalimutan ang inyong mga obligasyon, Happy Father's Day sa inyo. Opo. Sakto 3 minutes. Tatay ka? Boy? Boy, tatay ka? Tatay ka? Tatay ka? Happy Father's Day. <laughs>
Ang init. Daming tao dun.